Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, no? Talaga nga naman, ano, sa ngayon ay magkalayo pa rin itong si Joy Diwata at saka si Kalingap Dan, ano, kasi si Kalingap Dan ay nandun pa po, ano, sa Taiwan, at si Joy Diwata ay patuloy naman po siya sa kanyang pag-aaral. Ano po, kaya meron po silang message, meron po silang mensahe sa bawat isa, ano, na talaga nga namang marami po ang kinilig, ano, nung marinig po ang kanilang mensahe sa bawat isa. Ano. Papanoorin po natin yan. At siyempre, bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat. Mga kapatid, kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Tuloy lang po natin suportahan sila, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, siyempre si Kalingap Dan, ano, ganun din po si Kuya Neil, at yung mga kasamahan ko po sa Karepa, ay yung mga Team Bius, ano po, at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay may mensahe sa bawat isa, itong si Joy Diwata at Kalingap Dan, ano po. Ito po yung mapapanood natin ng buong buo sa YouTube channel ni Kuya Neil. Ayan, oh, supportahan po natin, ano, Kuya Neil. Isang napakabait at napakagaling na K-Boys. Ano po. O, ito po yung video.
Hi! Ingat ka kay ni tita, nila tita sa biyahe nyo. And update mo ako sa mga ginagawa mo dyan para hindi ako nag-alala dito. And ayun, mamimiss kita. Balik ka agad.
Hi Joy, kamusta? Ito, okay naman tayo dito sa Taiwan at masaya. Pero medyo nakakalungkot pa rin syempre. Lalo na pag naalala ko yung mga late nights. Naalala ko yung mga na kain natin kahit late na. Yun, medyo na nakakamiss. Pero onting araw na lang tayo ay babalik na dyan. Huwag kang mag-alala ha. Ano ka lang dyan, ingat ka lang lagi. At kumain ka lagi sa tamang oras. And yun, see you soon, Joy. At yun, sinishare ko naman sa mga napupuntahan namin dito. Ina-update naman kita.
So, malapit na. And I miss you too, Joy. Ingat ka dyan.
Napanood po natin yung video, no? At yun na, no? May mensahe etong dalawa, no? Sa bawat isa, no? Si Joy Diwata at saka si Kalingap Dan, ano po. Kung gusto niyo po mapanood ng buong buo, punta po kayo sa YouTube channel ni Kuya Neil, ano. Portahan po natin si Kuya Neil. At dito nga, no, pinapahiwatig, ano, nung dalawa na talagang miss na miss na po nila ang bawat isa, ano po. Medyo mahirap din talaga, no, yung relasyon na magkakalayo. Ano po. Dito ay talagang nakita natin na talagang nandoon, ano, na sabi nga po ni Joy Diwata ay balik ka kaagad. Grabe, no, talagang kumbaga ay gustong-gusto na niyang makita etong si Kalingap Dan, ano. Siyempre kahit sino naman po, ano, kapag mahal mo yung isang tao, siyempre hangga't maaari ay ayaw mong magkalayo. Hangga't maaari talagang laging magkasama. Ano, kung pwede lang, ano po. Kaya lang siyempre nagkataon naman po na etong si Kalingap Dan ay kailangan magbakasyon, ano, doon sa Taiwan. At ang pinuntahan naman po nito ay yung mga kamag-anak din po niya, ano. Kaya nga po ang sabi ni Kalingap Dan ay excited siya na medyo malungkot. Ano po, kasi siyempre malungkot po siya. Kasi siyempre maiiwan niya po itong si Joy Diwata, ano. Kung pwede lang po sigurong makakasama ni Kalingap Dan itong si Joy Diwata ay isasama niya po ito. Kaya lang sa ngayon kasi ay nag-aaral po etong si Joy Diwata, hindi po pwede. Ano po, at saka parang ano to eh, lakad ng isang pamilya. Ano po, sa bagay, kapamilya na po nila itong si Joy Diwata, ano. Ang sabi nga po ni Mama Gemma ay ito po si Joy Diwata ay isa sa mga anak na niya, ano, sa ngayon, ano. Kaya dito ay sinabi din po ni Kalingap Dan na talagang nalulungkot nga daw po siya, no? Dahil yun na, no, namimiss niya itong si Joy Diwata at ang sabi, mag-ingat daw po lagi itong si Joy Diwata, ano, at huwag daw pong pababayaan ni Joy Diwata yung kanyang sarili. Ano po, nakakatuwa, ano po, na talagang dito nakikita po natin, ano, na talagang nandoon yung pagmamahal nila sa bawat isa, ano, bagamat sabi nga ni Joy Diwata ay walang aminan. <laughs> Doon po sa interview ni Kalingap Hana, ano, talagang inuhuli siya eh, ni Kalingap Hana, ano, na magsalita siya. Pero ay talagang sabi nga po ni Joy Diwata ay wala nga daw pong aminan, yun daw pong usapan, ano. Pero nakikita naman po natin at halatang halata po natin na talagang itong dalawa ay meron ng pagkakaunawaan. Ano po, bagamat Hindi pa po nila sinasabi na meron na silang relasyon. Ano po, parang ano to, mutual understanding. Parang gano'n ang nangyayari po sa kanilang dalawa. Ano. Ibig sabihin ay mahal nila yung isa't isa, pero hindi pa po sila nakatali sa bawat isa. Ano, parang gano'n ano po, at nagkakaunawaan po silang dalawa. Ano, kaya dito makikita po natin na talagang miss na miss na ni Joy Diwata ano, etong si Kalingap Dan. Doon po sa salita niyang balik ka kaagad. Siyempre pag narinig po yan ni Kalingap Dan, ay masaya po si Kalingap Dan, ano. Siyempre yung salitang yun ay nakakakilig po yun, ano. Ibig sabihin ay gustong-gusto po kaagad siyang makita ni Joy Diwata at ang ibig sabihin nun, hangga't maaari ay hindi umalis si Kalingap Dan, ano. Parang ganun yun eh, no? Kasi ay hindi pa nga po nagtatagal eh, parang gustong-gusto na ni Joy Diwata ay naandun kaagad si Kalingap Dan sa kanyang katabi or nasa dait kaagad. Ano po, kasi kung nasa dait ay parang okay-okay lang, ano? Parang malapit lang sila sa isa't isa, ano? Pero pagka nasa ibang bansa ay kahit na po may video call or nagcha-chat, siyempre yung damdamin nila eh iba rin, ano. Alam po kasi nila na talagang malayo, ano, malayo talaga. Ano po. At siyempre ganun din po si Kalingap Dan, ano po, na talagang miss na po niya si Joy Diwata. Kung maaari nga lang siguro na makabalik na po siya, ay gagawin na po ni Kalingap Dan. Kaya lang siyempre kasama niya rin po yung kanyang mama doon at yung kanyang kapatid, ano. Kumbaga ay nag-enjoy din naman po siya doon. Bagamat yung isip niya ay siyempre nandoon sa dait, ano, nandoon kay Joy Diwata. Ano po. Kaya yun, ano, ito po yung makikita po natin na talagang yung dalawa ay talagang nandoon na yung pagmamahalan. Ano po. Kaya patuloy lang po tayo sa pagsuporta dito sa DanJoy, ano po. At darating ang panahon, ano, makikita po natin at malalaman po natin, ano, na itong dalawa ay talagang sila na talaga. Ano po. Yun naman po ang kutob ng lahat. Ano po, na maaaring si Kalingap Dan, ano, ang forever ni Joy Diwata, ano. Sabagay, hindi po natin alam ang bukas. Ano, lahat po yan ay parang pangarap or kutob lang. Ano, <laughs> parang gano'n lang, ano. Pero sa tingin ko magkakatotoo. Ano po, yan po ay sarili kong opinion or nararamdaman or obserbasyon. Ano po. Kaya yan, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.